Dito po tayo sa pwesto ni Madam Christine Henry. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang bonitong ampalaya, domino, okra, sitaw na Taiwan, talong, ayan, pati ampalaya nga ba? Ayan, ito. Ayan po si Madam Christine. Good morning, Madam Christine. Madam Christy, magkano na po yung asking price ng ating okra? Asking lang po.
30.
O, 30 po per kilo, 300 per bundle. Napakamura po. Sa ating siling panigang po,
20, 15.
20, 15 po yung asking price ng ating siling panigang. Per kilo po yun. Sa ampalaya po natin ganito. Ano ba ito, mistisa?
Mistisa.
Magkano po yung mistisa?
70, may 65.
70, may 65. Pinakamaganda, 70 per kilo, 700 per bundle. Asking price lang po yun ha. Itong ating ano, domino.
25.
25 ang ating domino. Sa ating ano, sa ating sitaw na negro na mahaba nito.
70, 60.
Oh, napakamura po ng ating ngayong sitaw. 70 po, isang big kiss po. Sa Taiwan po natin.
40.
Lahat po yata ng gulay ngayon, mura. 40 po per kilo, 400 per bundle. Dati 4,000 eh. Ano po yung variety ng talong natin, Madam Christy?
Mucho.
Mucho, magkano po yung mucho?
30, may 35, may 25.
Yan. Pinakamaganda po, 35 yung pinakamaganda. Conforme po daw sa klase. Yan. Maraming salamat po, Madam Christy. Ay, ayan po si Sanya Lopez. Dito tanong natin, magkano yung upo natin ngayon asking price? Ay, napakamura naman ng ano. 10 piso, 10 piso lang oh. Asking price po, 10. Napakagaganda. Eh, sa pipinong bakla natin. 12. Yan, napakamura po ng mga gulay ngayon dito sa ating baksakan. Yan po, time check po natin, 9:47. Kasalukuyan po nagdadatingan ang napakaraming gulay dito sa ating baksakan. Yan po, medyo nagkanda traffic-traffic dahil bumubuhos na naman ang napakaraming gulay dito sa ating baksakan. Alamin po natin dito yung presyo ng kalamansi. Ito, ang dami oh. Good morning po, sir. Magkano po yung kalamansi natin? Yung good na good, asking. Oh, yeah, medyo maganda na naman ang presyo. Medyo umangat na naman siya. Kaya medyo makakabawi na naman yung ating mga kagulay, mga magsasaka dito. Eh, yung kamote natin Taiwan Sea, magkano? 250, napakamura. Itong ating manggang Indiamengo. Oh, 150, 160, isang bundle. Katapat lang ito, isang bote nga, isang ano, isang bagoong, pati isang case na Red Horse. Okay na. Nagkatalo na. Itong sitaw natin Bulacan White. Napakamura ng ating ano, Bulacan White. Maraming salamat po, Madam Maganda.
Dito naman kay Madam Menchi, oh. Madam Menchi, good morning po. Magkano po yung sigarilyas natin ngayon? Asking lang. 90. Balita ko, sumipa yung kamatis. Magkano na ngayon kamatis? Ayan. Eh, medyo bumaba na naman. Dakapon, 24, 22 na eh, no? Yan, medyo bumaba na naman ng konti yung kamatis. 20 po isang kilo. Etong siling panigang mo, Madam Menchi. Oh. 17 sa upo, ang maganda. 10, napakamura talaga ng upo sa ating Sophia. 13 sa ating papaya, yan oh. 12 sa ating okra. Sa okra, Madam Menchi, magkano? 30. Wala yung idol ko. Wala. Oy, idol. Happy, happy birthday. Ilan taon na ba si idol? Nako, hindi halata, no? Parang 30 lang yun, eh, no? <laughs> Oh, happy birthday uli, idol. Ingat ka lagi. Napakaswerte ng jowa mo sa'yo. Yan. Tumatawa. Salamat. Dito kay Ate Bunso, tanong natin. Ate Bunso, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang. 40, napakamura talaga. Ano daw nga to? Anong talong to? Mucho? Magkano si Mucho? 15 ang, ah? Napakamura. Eh, yung good na good nito. Yung good na good. O, 25. Yung daw ng sili natin. O, yung daw ng sili napakamura. Sa ating kamatis, sumipa na itong kamatis, eh, magkano na? O yan, kahapon kasi nasa 24 na, 20 ano, di ba? 22. Ngayon na 20, 18, ano? 20, ano? Yan, medyo tumamlay na naman po. Ang dami na naman kasi dati ngayon, no? Salamat, Ate Bunso. Oy! Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is March 30, araw po ng linggo. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo dito sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte, Moises Street.
Cabanatuan City. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay na ito para naka-update po tayo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po naka-update po tayo ng sa mga presyo ng mga gulay dito. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng palengke, tumatakbong konsehal ng Lungsod ng Cabanatuan, Dante Viernes po. Yan po, number 24, Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara, let's samahan niyo na po akong mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen, kaya lang wala si Madam Lenlen. Pero alamin po natin yung ano, yung presyo ng kanilang ano. Ito, Sultan, oh. Madam, magkano yung Sultan natin ngayon? Asking lang. Ano, dami. Magkano yung Sultan natin ngayon? Asking lang. 30, napakamura naman. Eh, yung Taiwan. Sus, napakamura talaga sa panigang. Ayan, lahat po ng sili, ah. Napakamura. Ito, 20, oh. Balik 200 po per bundle. Sa kamatis yan, umangat na kapon yan, ah. Ngayon, bumaba na naman. Oh, 20 nga daw ngayon, ano? Bumaba na naman, oh. Ayan. Eh. Shoutout muna to, idol natin. Idol, shoutout ka muna. <laughs> Magandang lalaki ng ano? Sangitan. Ng sangitan. Yun, ganun sana. Oh, dito tayo kay Brother Louie. Brother Louie, magkano na yung ating galya ngayon? Asking price lang. Magkano? 40. Sa upo natin.
Sa upo po, yung balag 12.
Ang mura, no? Mura ng
Natuloy na po yung 12.
12. Maganda yung upo niya, ano? 12, maganda. No? Napakamura po ng mga gulay talaga ngayon.
Nabili na po yung upo. Ayaw na, yun na lang.
Ayan po, tignan niyo po yung mga gulay dito sa ating baksakan. Napakadami po. Taiwan po, napakamura. Ito, alamin natin yung mais dito. Ito. Bunsa, ano itong mais natin? Puti, magkano yung puti natin ngayon? Asking lang. Ha? 280? O, 280 yung puti. Yung dilaw? 15. Yan na, 150 po yung bundle ng dilaw. Yung ating puti, 280. Yan. Ito yung magandang lalaki. Shoutout ko muna, boy. Yung ganun sana. Mahihain pa. Dito may nakita tayo ng ano. Madam, magkano yung ano natin, yung ampalaya natin talbos?
Sandaan po.
Sandaan, napakamura talaga. Ito, maganda to. Mababa yung dugo mo. Ayan ang iulam mo. Ay, madam, yung kano yung ano natin, ganyan?
20 po, isang
Oh, isang big kiss mo, 20. Ito masarap sa pakbet. Paborito ko yan, yung hagod na yan. Paboritong paborito ko.
Ere, tanong natin. Diyan, magkano yung papaya natin? Papaya lang. Magkano yung papaya? 10, napakamura talaga. Dito tayo kay Madam Jackie. Ngayon yung kahon niyang kamatis niya, kinakarton na, hindi na yung ano.
Dante, gusto nila yan para daw mangga.
Ayun, oh. Magkano nga, ilang kilo yan isang kahon ng ganyan?
20 po.
Eh, magkano yan isang
Yan po, natuloy po yan 15.
o, 15 bali, ano, 150, 100, 300, dahil 20 kilos eh. Biro mo, nagmura uli yung ano.
Kanina po, yung 20 namin, 23.
Hindi, kasi kahapon nasa 22, 25 na yan eh. Ngayon, nagbumaksak ulit.
Tuloy kami gano'n.
O, ganun, oh. Eh, yung ating pipinong bakla,
Yan po, 15 asking.
15 ang ask, 150 sa okra.
Okra po yan, 30 asking.
Ano ito mais mo dito?
May puti, may dilaw.
Magkano yung puti natin?
Puti natin, 28 natin.
28, 280 per bundle yung puti.
Dilaw natin.
Puti, ay, puti.
Yung puti po natin, 28.
28 yung dilaw.
Dilaw po natin, 7.
70, 17, 16, yan. Itong sultan mo dito, magkano?
Yan po, wala pa.
Ah, wala pa. Anong barangay ka?
Sa Arcadia.
Yan, pag pumunta ako doon, sasabihin ko ano. Oh, naka-schedule tayo doon, okay.
Sa Brooks.
Oh, Prox 7, okay. Salamat. Huwag mong kakalimutan yan, ano, si Mr. Palengke.
Kaya dati yan.
Ay, ano po bang barangay kayo?
Tapos sa Samon.
Samon, ano po ah? Mr.
Dala niya, kalamansi.
Okay. Anong pangalan niyo, madam? Jillian. Itong buti pa yung kalamansi natin, medyo nasa ano lang siya, sakto lang, oh. 2,000, 1,900 yan. Salamat, Madam Jillian, taga Samon. Yan po, napakadaming gulay dito sa ating ano. Ito labong. Ate Mayan, magkano yung labong natin? Oh, 50. Napakaganda na nga. Eh, sa talong mo, magkano itong talong?
50 lang.
Ha? Talong, magkano?
30 lang po yan, Propelica po.
Oh. Propelica na talong, 30, 300 per ban. Napakamura ng mga gulay ngayon. Yung kamatis, bumaksak ulit, ano?
Oo, bumaba na naman po.
Okay, kahapon nasa 22, 25. Ngayon, bumaksak na naman.
Opo.
Salamat!
Salamat po.
Ere, marami sigarilyas si ate. Ate Bioli, magkano yung sigarilyas natin? Asking, sandaan? 80, yan, 80. Mababa pa rin. Ay, kaninong si at kamoting Taiwan to magkano? Madam, magkano yung kamoting Taiwan natin? Oh, ang laki, ang ganda, 250 Taiwan natin kamote sa ube.
20 po.
20. Yan, napakamura po ng kamote natin. Si Junjun, nasa si Junjun, nawala.
Yan po. Ang dami pa rin kamatis ang dumadating dito sa ating baksakan. John, wala pa ba tayong pechay mustasa? Parating na. Pero darating. Magkano ang pechay ngayon asking? Ha? Pero nasa magkano? 25. Sa mustasa? 30 ang mustasa, 25 ang pechay. Yan. Salamat. Ayun, ganun sana. Dito po, alamin po natin yung Suprema ngayon. Ito po si Madam Susan at pati si Madam Bing. Madam Bing, magkano? Yan, Suprema, magkano ang asking? Ayan, medyo maganda naman. Kasi medyo umangat ng piso, 2 piso. Ayan po, Suprema natin. 14, 15. Yan, 14, 15. Yan, salamat. Saan galing yan?
Sa Quirino.
Quirino, thank you. Dito po tayo sa may kay Alma Kimikang sibuyas, pati bawang. Idol, si Boss Ruro natin. Ayan. Sir, good morning po. Ay, good morning po, Madam Mika. Andito na naman po isa sa magandang tindera ng ating baksakan. Medyo nangangayayat na nga lang po. Madam Mika, magkano na po yung sibuyas natin puti? Wala kaya yata.
Wala po puti, parating pa lang.
Magkano po yung puti natin isang sak?
380 po, 9 kilos.
389 kilos. Eh, medyo maganda naman na yung presyo, ano, para makabawi ng mga farmers natin. Sa ating pulang sibuyas,
550 po bigay.
oh, 550 to. Ilang kilo to?
9 po.
9 kilos. Sa ating super white na bawang, 650.
650 po.
Ilang kilo po yan?
6.
6. Ito pong ating kanso.
650 din po.
650. Sa ating munggo pong 25 kilos, 2,050.
2,050 po.
Ano to? Labo, okay, ano?
Labo.
Labo yan. Maraming salamat po, Madam Mika. Medyo siguro nagsusumba to, kaya medyo mapayat na ngayon. <laughs> Pumayat ka. Ilan ba nabawas sa atin ngayon? <laughs> O yan, salamat. Lalong gumaganda si Madam Mika. Yan, thank you. Dito, singkamas, tanong natin. Ito, pag singkamas na ikakain natin pamapak, gandang lalaki naman ang nagugas dito na ano.
Kuya Jay, dala mo alas 10 na.
Magkano itong singkamas natin na ganito?
110 po.
110, medyo bumaba. Dati 120. Ito ng ating panggulay lumpia.
30 lang po.
30, yan. Salamat po.
Ah, sige, sige, sige. Okay.
Ano? Dito po tayo kay ano, ay doon na po tayo sa ano. Wala silang ano, doon tayo kay Madam Glad. Boss, magkano na yung alugbate?
30 pa rin po.
Napakamura pa rin. 30 pa rin. Napakamura ng ating alugbate. Yan.
Yan po. Shout out, shout out ko muna. Oh. Ano? Ayan yung magaganda natin mga kagulay dito. Gaganda. Ayan na. Oh, gaganda kagulay. Natawa tuloy ako nung sinabi kong magaganda kagulay. Nakangiti sila lahat. Oh, ayan oh. Ayun. Inaano ko po yung sinabi niya. Ayan po. Wag lang po kayo sa una, sa gitna. Hello, yan. Pati po sa dulo, pumunta po kayo dahil marami pa rin mga magagandang gulay dito. Hindi lang po nasa una. Ito po isang maganda natin, big buyer. Oh. Ayan. <laughs> Big buyer. Tanong po natin yung presyo ng kaluyahan ngayon. Dito. Boss, magkano na yung luya natin ngayon? Maganda yung Hawaii luya. May 1-2, may 1-1. Yan. Ah. Ano ba yan? Almusal, merienda. Tanghalian. <laughs> Ito, ang ganda, 1-2-1. Eh, yung sa sinibuyas natin gabi, magkano, madam? 1-2. Yan, sa galyang natin. Ay, ito si Kagawad Ato. Ay, yung galyang natin, magkano? 450. Ito yung masipag na kagawad po ng barangay Caudillo. Iniidolo ko po ito eh. Ito, dito na lang si Maganda. Itong ganda. Ganda, magkano niya atin ngayong ano, yung saluyot? 15. Mukhang in love si, ano, meron tagawat ah. Eh, yung ating ano, talbos ng kamote. Ha? 8. Yan. Salamat, madam. Salamat, kagawad. Ayun, ganun sana. Eto, tanong natin yung kamoteng ube, magkano? 20. Wala si, ano, si secretary. Wala tayong mabibiro ngayon. Umalis. 20 ito sa kamoteng ube. Ito sa Taiwan Sea. Ha? 250. At siyempre sa ating pinakamakisig, pinakagwapong magmamais, sa ating baksakan, walang tatalo.
Walang wala.
Boss Marco. <laughs> Boss Marco, ano magkano asking price ng puti natin ngayon?
27.
27 sa Dilaw.
110, 140, 1.
140. Yan na, basta kailangan yung quality ng mais. Dito lang po kay Boss Marco.
At higit sa lahat, sa ating Mr.
Yun.
Palengke, number 24 sa balota, huwag kalilimutan.
Yun, yan sana. Ayun. Yun.
Kahit pampito lang, pwede na.
Ayun, salamat, salamat, salamat tayo doon. Ayun ang idol natin. Eh, dito tayo kay... Ay, pumayat yung nakasakay sa... Ang laki ng... Hindi ka nakadagit. Doon lang. Kaya nga ako pumayat eh, oh. Pumayat yata si Madam Ella. Pumayat ka at medyo nabilad ka yata sa araw. Medyo... <laughs> <laughs> Oh, umitim nga, nabilad sa araw.
Saka umitim pa. Nabilad na sa araw, umitim pa, pumayat pa.
Oh, nagdasuma ka ba, Madam Ella? Ang laki ng pinayat mo. Oo.
Tagal ko pinangarap ay sa kanya binigay ano.
Oh. <laughs> Ayun pala si Madam Ella. Ay, magkano yung sampalok natin ngayon? Asking lang.
Asking 40.
30? 40, nabibingin na ako. Itong ating, ang tawag dito?
Kamansi, langka.
Hindi. Langka, magkano yung ganyan? Asking. 40, 400 per bundle. Sa papaya natin. 15, yan.
Gabi, 450.
415 gabi. Nabigla talaga ako, sir. Kala ko talagang pumayat, pumuti si Madam Ella. Eh, bigla nagsalita. Doon lang pa sa... Nakayuko kasi, di ko nakita eh. Okay, salamat. Ayan o, may peche. Magkano ba yung peche dito? Asking lang. Oh, 10. Yan, <laughs> si Ate Baby. Ah, kasi sleep kasi yun. Yung ano nga kanina, 20. Yan. Itong ating ampalayang magandang kasing ganda ni Ate Baby.
60 lang yung ganyan.
60 sa Bulacan White natin, Ate Baby.
Ay, pinakamahal, 80.
80 sa ating muradong talong na bilog na yon.
Muradong talong na bilog, 150,
Oh, 150 sa ating patolang palikpik.
150.
150 sa ating Sopiyang kalabasa.
Eh, 15 aso.
15 ang asin dito sa ating Bulacan, sana sa Negros natin ang sitaw.
Negro. Ah, ito, 70 ang as.
70 ang asking yan. Salamat, magandang kaibigan ko. Yan. Wala yung kaibigan ko isa ano, yung mayaman. Ah, mamaya-maya. Okay, salamat. Yan, yung mga kagulay ni Ate Baby, andi dito. Sana yung mga kagulay natin nagdadala ng gulay dito sa baksakan, sana nag-stay sila dito. Dito, tanong natin yung ano. Madam, magkano isang ganito?
170.
170, ilang kilo to?
170 isang sako.
Ilang kilo? Ilan?
29.
20. Tingnan nyo, kaganda ng mani niya, malinis, saka mataba yung laman. May nakita tayo kanina. Pag per kilo, magkano?
65.
65. Yan, tinignan ko po para talagang ano, ayan oh. Tingnan nyo ang ganda ng butil, oh. Bilog na bilog na mataba. Kaya pag hiniyaw nyo to, ganun pa rin ano, hindi liliit. Kasi iba eh, walang laman sa loob eh. Ito talaga. Saan galing mani natin? Saan galing? Yan, Ilocos. Salamat po. Ito. Ate Pe, magkano yung ano natin ngayon? Asking lang ng, oh, 1, 2. Ito yung Hawaii na ano, napakaganda rin. Oh. Quality po yung luya ni Madam Pe. Salamat. Dito may nakita kong ano. Ay, magkano yung sita? Turo natin ngayon asking price. 50.
Ito, natanong na natin yung mga sinisers kay Madam Sally ko. Yan, oh. Magkano sigarilyas natin, Madam Sally? 70 yan. Ay, ano yan, mangga? <laughs> Bayabas. Medyo ginagandaan kumain. Ayan lang yung almusal niya. Okay na eh. Yan. Bumaba ulit yung kamatis, ano? Magkano? 20? 18? 15? O, yan nga. Bumaba kapon, 22, 25 na, ano? Salamat! Yan. Lahat yata na-update na natin. Wala na nakitang di pa na-update. Pero punta pa tayo doon pag meron tayong ano. Pare, kinakana mo pare ako ah. Ayun. Yun, ganun sana. Yun, yan oh. Yan. <laughs> Yun, ganun sana. Ayun, yun. Yan oh, ang dami pong kamatis oh. Kaya bumaksak po ulit yung kamatis natin. Kaya kawawa naman yung mga kapaibigan natin farmers. Kala ko magdadire-diretso tayo. Eh, magkano pipinong bakla natin? 120, 130, napakamura sa talong na ano yung Propelica. Magkano mucho? 30, 25. Ayan. Nakunan na kita. Yan po, nagkakanda traffic. Time check po natin. 10, 12, oh. Oh. Ayan, kagandang lalaki naman yan. Ano, oh. Oh, shout out ka muna. Makikita ka sa TV. Oh, sabi mo, shout out si Papa. Shout out mo yung Papa mo. Shout out. Ay, <laughs> naiya. Dito, yung ano pa, yung, ay, kaganda. Model ka ba ng kahoy? Ah. Oh, nag-shoutout na eh. Yung patolang kinis natin magkano ngayon? Oh, 20, napakamura din yan. Patolang kinis. So, yan. Wala na po yata tayong nalimutan. Halos lahat na update na po natin. Ayan po yung aking idol, oh, si Beauty Gonzalez ng Baksakan. Yan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa atin. Pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte, Moises Street. Samahan niyo po ulit ako tomorrow sa ating pag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng palengke. Tumatakbo pong konsehal ng bayan, numero 24, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless. Isa po sa maganda nating sakadora. Ito po. Tisay na tisay. Hindi kumukupas ang kagandahan.
Ako nalipat din yan, di pwesto ko.
<laughs> Ewan ko ba, ba't andyan dyan ka?
Magkano Taiwan?